Ang pamagat ng video natin ay wala tayong mababasa sa Biblia na tinanggap ni Jesus si Maria bilang kanyang ina. Isa sa mga argumento ng mga naniniwala sa doktrina ng Theotokos o Ina ng Diyos ay ang pagiging tunay na Diyos at tao ni Jesus. Dahil dito, napagtitibay nila ang paniniwala na si Maria ay Ina ng Diyos. Subalit, kung susuriin natin ang Biblia, makikita natin na hindi mismo tinawag ni Jesus si Maria bilang ina. Sa halip, tinanggihan pa ito na tawaging ina. Sa Juan Kapitulo 2 versikulo 4, sa kasalan sa Cana, tinawag ni Jesus si Maria bilang babae, hindi ina, at sinabi sa kanya ni Jesus, "Babae, anong pakialam ko sa iyo? Ang aking oras ay hindi pa dumarating." Ang Biblia, 1905. Sa ibang salin ng Biblia, tulad ng Contemporary English Version at Complete Jewish Bible, makikita natin na binago ang salin upang maging mother, imbes na woman. Gayunman, kung susuriin ang King James Version, na isa sa pinakaunang pagsasalin ng Biblia, makikita nating ginamit ang salitang babae. Isa pang patunay ay makikita sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 46 hanggang 50, kung saan tahasang tinanggihan ni Jesus ang ideya na si Maria ay may natatanging ugnayan sa kanya bilang ina. 46. Samantalang nagsasalita pa si Jesus sa maraming tao, ang kanyang ina at mga kapatid na lalaki ay nakatayo sa labas at ibig nilang makausap siya. 47. May nagsabi sa kanya, "Narito, ang iyong ina at mga kapatid ay nakatayo sa labas, at ibig ka nilang makausap." 48. Ngunit sumagot siya at sinabi sa nagsabi sa kanya, "Sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid?" 49. Itinuro niya ang kanyang kamay sa kanyang mga alagad, at sinabi, "Narito ang aking ina at ang aking mga kapatid." 50. Sapagkat sino mang gumagawa ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, ay siyang aking mga kapatid na lalaki at babae, at ina. Makikita natin na sa halip na kumpirmahin ang espesyal na papel ni Maria bilang kanyang ina, itinuon ni Jesus ang kahalagahan sa mga gumagawa ng kalooban ng Diyos. Kung si Jesus mismo ay hindi nagturo sa atin na si Maria ay ina ng Diyos, saan nagmula ang paniniwalang ito? Ang terminong ina ng Diyos ay isang terminolohiyang gawa ng simbahan at hindi matatagpuan sa Biblia. Walang ganoong termino sa banal na kasulatan. Kahit isang maikling talata ay wala tayong mababasa na tinawag ni Jesus na ina si Maria, o kaya ay tinanggap ni Jesus na kanyang ina ito. Dahil dito, hindi natin maaaring ipilit ang isang doktrina na wala namang malinaw na batayan sa kasulatan. Hindi pwedeng magdagdag ng aral ang simbahan at sabihin ito ang aral na Diyos.
Huwag nating sasabihin salita ng Diyos ang doktrinang ginawa ng mga tao. Hindi na dapat marinig sa mga mangangaral ang salitang, "Ito ang aral ng simbahan." Sa halip, sabihin natin na, "Ito ang aral ng Diyos." Mangangaral tayo ng Diyos, dapat na hinuhugot natin sa Biblia ang ating ipinangangaral, hindi ito dapat nanggaling sa ating isipan. Ang pagsilang ni Jesus ay naitala ni Apostol Lucas Kapitulo 1 versikulo 30 hanggang 35, sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat nakatagpo ka ng paglingap sa Diyos." 31. At ngayon, maglilihi ka sa iyong sinapupunan at magsisilang ka ng isang anak na lalaki, at tatawagin mo siya sa pangalang Jesus. 32. Siya'y magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasan at ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. 33. Siya'y maghahari sa sambahayan ni Jacob magpakailanman at hindi magwawakas ang kanyang kaharian. 34. Sinabi ni Maria sa anghel, "Paanong mangyayari ito, samantalang ako'y wala pang nakikilalang lalaki?" 35. At sumagot ang anghel sa kanya, "Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't ang batang banal ay tatawaging anak ng Diyos." Malinaw na nakatala dito na si Maria ay naglilihi dahil sa kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Nang mga panahong ito, si Maria ay isa pang birhen at hindi pa nasisipingan ng lalaki. Sa madalang salita, ang paglilihi ni Maria ay hindi gawa ng tao. Kung hindi gawa ng tao, hindi pwedeng tawagin na anak ni Maria si Jesus. Dahil hindi ito gawa ng tao, ni sa kalooban ng tao, o bunga ng pagtatalik ng tao, tunay na anak ng Diyos si Jesus at hindi anak ni Maria. Pero, hindi natin pwedeng itanggi na si Jesus ay ipinanganak ni Maria, kaya hindi pwedeng sabihin na siya ay hindi naging ina ni Jesus. May angkop na terminolohiya ang dapat nating itawag dito, si Jesus ay anak ng tao sa halip na anak ng Diyos. Ang dalawang katawagan ay mayroon magkakaibang kahulugan. Ang tawag na anak ng tao ay mas angkop na terminology kaysa sa anak ng Diyos. Ang tinutukoy nating anak ng tao ay si Jesus, noong panahon na siya ay magkatawang tao. Si Jesus ay naging tao, may laman at buto, kaya siya ay anak ng tao. Ipinanganak ni Maria si Jesus sa sangkatauhan, kaya siya ay naging ina ni Jesus sa pagiging tao, hindi sa pagiging Diyos. Walang pagkakaiba ang kalagayan ni Jesus sa paningin ng Diyos, doon sa langit hanggang sa siya ay magkatawang tao. Sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16, ay ganito ang mababasa natin, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak.
Ibig sabihin, doon pa lang sa langit hanggang sa bumaba rito sa lupa si Jesus, hindi nagbago ang pagtingin ng Diyos kay Jesus, siya ay kanyang bugtong na anak. Samantala, si Jesus ay naging anak ni Maria nang magkatawang tao ito, kaya siya tinawag na anak ng tao. Hindi pa nakikilala ni Maria si Jesus nung hindi pa ito bumababa sa lupa, wala pa silang relasyon. Nagkaroon lamang ng kaugnayan si Maria kay Jesus nung ipanganak na ito sa kaharian ng mga tao, ang mundo. Kaya talagang naaangkop na si Maria ay tawaging ina ng tao, at hindi ina ng Diyos. Mali na tawaging ina ng Diyos si Maria, sapagkat siya ay nanggaling sa binhi ng lalaki at babae, isang patunay na ganap na tao si Maria. Ang isang tao ay hindi mangganganak ng isang Diyos. Binabaluktot ninyo ang kasulatan. Ang Diyos ay hindi ipinapanganak at hindi nangganganak. Walang pinanggalingan o pinagmulan ang Diyos, sa halip, tayo ang nagmula sa Diyos. Ang Diyos ang pinagmulan ng lahat at ng buong sansinukob, ang may lalang sa lahat ng mga tao. Ang Diyos ay hindi nagbabago, kung sino siya noon, ngayon, at sa hinaharap, mananatili siya sa kanyang kalagayan. Kung totoong nagkatawang tao ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus, sinasalungat nito ang aral ng kasulatan tungkol sa Diyos. Sa halip na ipagtanggol ninyo ang kalikasan ng Diyos, ibinababa ninyo ito ng hindi sinasadya. Ang pag-angkin na si Jesus ay Diyos ay maling katuruan. Ito ay sumasalungat sa lohikal na pag-iisip at sa turo ng Biblia. Maging si Maria ay hindi nagmalaki sa kanyang sarili na siya ang nagluwal kay Jesus, buong pagpapakumbaba niyang sinabi na siya ang ginamit ng Diyos para isilang ang tagapagligtas ng sanglibutan. Sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 47-49, ay ganito ang mababasa natin, "Dinadakila ng aking kaluluwa ang Panginoon, at nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas." 48, sapagkat nilingap niya ang abang kalagayan ng kanyang alipin. Sapagkat tiyak na mula ngayon ay tatawagin akong mapalad ng lahat ng salinlahi. 49, sapagkat siya na makapangyarihan ay gumawa para sa akin ng mga dakilang bagay at banal ang kanyang pangalan. Ang mga salitang, nilingap niya ang kanyang abang alipin, tatawagin akong mapalad ng lahat ng salinlahi, at gumawa para sa akin ng mga dakilang bagay, ay nagpapakita na kinikilala niya ang kapangyarihan ng Diyos at ng kanyang kababang loob at pasasalamat na siya ay nakatagpo ng paglingap mula sa Diyos. Dapat na nating ituwid ang mali nating pananaw at tanggapin ang katotohanan. Si Jesus ay anak ng tao dahil sa kaugnayan nito kay Maria, at hindi kailanman si Maria ay magiging ina ng Diyos. Ina ni Jesus, hindi ina ng Diyos. Ang katawagang ina ni Jesus, mayroon lamang pansamantalang bisa, habang si Jesus ay naririto pa sa lupa. Pero, nung si Jesus ay bumalik na sa langit, yung bisa ng pagiging ina ni Maria ay naglaho at wala ng bisa. Pero, ang pagiging anak ng Diyos ni Jesus ay hindi lilipas at hindi maglalaho, siya ay anak ng Diyos magpakailan paman.